Good evening, ladies and gentlemen. My name is Nikki Viola. I am twenty-eight years old and I am...
Proceed na tayo with your talents, please.
Ah, ah,
Yep, di magets?
talent na po agad.
Yes, talents na.
Ah, okay. Sige. Ko po is acting, host,
Special talents, masyadong common yan.
special, ah, special talents. Ah, kakaibang talent.
Yes, kakaiba, ganon.
Ah, okay. Ah, una, talent ko pong umubos ng pulutan sa inuman, as in wash out. Tapos hindi nila nahahalata, talagang nauubos ko talaga siya. Kasi ayaw po natin nagsasayang ng food. Talent ko rin pong gawin ang trabaho ko or yung project ko a day or a few hours before my deadline. Talent ko rin po na after umagahin sa party or inuman, nakakapasok pa rin po ako. And last na po direct, no? Kayang-kaya ko pong mag-intay sa taong hindi ako gusto kahit na umamin ako sa kanya at sinabi niya nga hindi niya talaga ako gusto, wala siyang feeling sa akin. Andito pa rin ako maghihintay. Hindi ako mag-open ng door sa iba. Hihintayin ko pa rin talaga siya. Those are my special talents. Thank you so much.